Saan napupunta ang atensyon mo? Alam mo ba, on average, 150 times natin chine-check yung phone natin every single day? Nakakashock, no? Tapos may napanood akong documentary, yung The Social Dilemma. Grabe, sabi nila, tayo daw yung product, yung atensyon natin binibenta sa mga advertisers. At narealize ko na totoo naman, kung ano yung madalas mong binibigyan pansin, yun na rin minsan yung pinapahalagahan mo. Kapag sobra mong pinapahalagahan ang bagay, baka yun na rin ang sinasamba mo. Araw-araw may choice tayo. Sino o ano ba ang binibigyan ko ng atensyon ngayon? Sabi ng salmista, malinaw ang sagot niya, "Every day I will praise you, O God." Sa Psalms 145:2. Bakit? Kasi walang hihigit sa Kanya. Kung atensyon ang form of worship, then today, piliin natin tumingin kay Lord. Baka ito na yung paalala mo today. Baka kailangan mo lang tumingin ulit, pataas.
Elkun.